Hello guys! For today's video, tinitimplahan ko nga ng kape dito si Katuro. Alam niyo naman si Katuro, umaga, tanghali, gabi yan, nagkakape yan. Oh, ayun si Katuro, oh. Nagkakatay ng pato, tapos sabay magpapatimpla ng kape.
Mm.
Kaya laging nagluluksaw yan kasi kape ng kape. Tama ba, mahal?
Oo.
Oh. Mahal, tumawag kanina si Kuya Ronald.
Oh.
Sabi niya, nasan yung pato ko? Nawawala yung isang pato ko.
Oh.
Alam mo kung anong sinabi ko?
Oh.
Kuya, andun na. <laughs> Kinakatay na.
Ba't mo sinabi?
Ano nga ro dapat kong sabihin?
Dapat pinakausap mo sa akin.
Bakit? May kawala ka pa ba?
Para, meron!
Ano? Anong rarason mo?
Sabihin ko na faint yung pato niya.
Na?
Na faint.
Hmm?
Na, na, nawalan ng malay, kaya kinuha ko. Ayun yun. O, tignan mo ha, nawalan na nga ng malay, di ba?
Tignan ninyo, kakabsat. Anong luto ba yan gusto mo?
Ano? Patotera.
Anong patotera?
Di ba yung kambing kaldereta?
Ah, ah.
Tapos yung, yung manok, manok nera.
Hmm?
Ayan, patotera.
May ganun. Bakit, ano, iisa lang? Di ba dapat dalawa yan kasi nga pato?
Di pawan lang yan. Korni-korni ni Mahal para namang hindi joker.
<laughs>
Natatawa ka lang sa sarili mong joke.
Eh, bakit ba?
Oh.
<laughs> O bakit?
Dalawa pato.
Ah.
Oh. Tapos isa pawan.
Ah, ah.
Ano yun?
<laughs> Ayan na yung kape mo, oh.
Ah?
Pinagtimpla kita ng kape mo. Di ba adik ka sa kape?
Adik sa'yo.
Ah, ayan si Katuro. Ah, kape ko lang yung gusto niya. <laughs> Never pa kaming lumabas magkape sa labas. Ay!
Ba't ka kasi magkakape?
<laughs> Ano daw?
Ba't ka magkape sa labas? Pwede ka namang magtimpla.
Oh. Kasi yung kape dun sa labas, abot ng one fifty.
Oh, ayan eh, ano lang, fifteen pesos lang, dalawa na.
<laughs> Ayan kakabsat.
Twin pack.
<laughs> Dalawang, dalawang timplahan na.
Di ba? Nasa one fifty, ganun mo eh, wala pang lasa. Yung kap kap kamorino, ano ba yan?
Ah, cappuccino.
Ka ay, cappuccino.
<laughs> Ah, caramel, mga ganon.
Ayun. Tapos yung mas mustard uh, macchiato.
Macchiato, ganon.
Hmm, di ko alam yun. Ang alam ko lang eh, ano, classic, tapos barako.
<laughs>
Purong-puro. Una, maninin. Uy, uy, si Ronald Vlog ah, baka mamaya nandyan ah.
Baklang to. Wala naman na rin magagawa si kuya.
Oh.
Bigyan na lang natin siya dun.
Hindi, dapat may ma mang malakasang palusot dyan.
Ano?
Oo, basta nawalan ng malay. Pagkadating daw ni Katuro, Kuya Ekwan na, nawalan na ng malay yung pato, kamo. Di ba?
Oo.
Oh, ito pa yung batang isa, oh.
True. Oh. Ayan yung alaga namin, oh.
Oy, hi, kamo.
Hello! Good morning! Good morning ba yan?
Morning.
Kahit hapon kakabsat, good morning, sabi niya.
Oo. Oh, bakit ka maingay? Gusto mo, mm, gusto mo pato?
Ayan.
Ha?
Mag-aaway na naman silang mag-ama.
O, kaaway ko yan, pero yung pato ni Ronald, ah. Huwag mong sasabihin kinuha ko, ah.
Oo. Sige na, babush.
Na-faint ka mo.
Babush.